Nagsagawa ng inspeksyon ng mga senador sa Air Traffic Control Center ng Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P sa pangunguna ni Senadora Grace Poe, Chair ng Senate Committee on Public Services. Bukod dito kay Senadora Poe, dumalo rin sa naturang inspeksyon sina Senate President Juan Miguel Zubiri, Senate Majority Leader Joel Villanueva, Senador Joseph Victor Ejercito, Senador Raffy Tulfo at Senadora Risa Hontiveros. Dumating din itong si D O T R Secretary Jaime Bautista at C A A P Director General Manuel Antonio Tamayo sa naturang ocular inspection. Lumabas nga sa assessment ng mga senador sa naturang inspeksyon ang kapabayaan kaya pumalya ang Air Traffic Control System na naging sanhi ng pagka-delayed ng flight ng sixty-five thousand na pasahero. Sa isinagawang pulong balitaan, sinabi ni D O T R Secretary Bautista na matatapos ang findings ng kanilang investigasyon ukol nga sa aberya dito sa NAIA, kabilang ang D I C T, N B I, C A A P at NICA sa February fifteen, twenty twenty-three at kanila itong isusumite sa Senado. Sinabi naman ni Poe na sakaling matanggap nila ang naturang findings sa investigasyon ng D O T R, kanilang pag-aaralan kung magsasagawa pa ba ng isa pang pagdinig o magsusumite ng committee report ukol sa isinagawang investigasyon ng Senado.
Uh, super, uh, what do you call this, tour today, or what do you call it, our, our visit, our inspection today, uh, we were able to realize that it's really the A V R that hasn't been replaced since August. Uh, this is the one that, uh, supplies the, the power, I suppose. But of course, there's an uninterruptible power supply that was working, but because of, uh, detection of something wrong, uh, it had to shut down as well. So we were able to determine
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.